Napagalitan ko po yung mga taga-airport. Sabi nila hindi na raw maulit, pero dati raw mas malala pa. Ngayon daw, kunti na nga lang yan eh. Sabi ko dapat zero. Nagmayabang ka pa. <laughs> Dapat talagang wala na. So sa ulitin, kapag meron pa ring tulo, I will raise heaven and hell. Ilan na ho ba yung tumutulo dyan ulit sa airport?
Sa Terminal 2, sir, admittedly, sir, no, marami po tayong mga naobserbahan doon na tumutulo.
Marami. Mga ilan ang marami?
Yes, sir.
Sir, pagkamahal-mahal ang binabayad para sa travel tax, para sa terminal fee, pati ba naman yan tulo-tulo, di pa natin ma-address, Sus Mariosep Santissima. Sasabihin ko sa yung dahilan. Kasi yung kinuha niyong contractor, palpak. Kasi nga naman siguro kamag-anak ng kamag-anak dyan sa airport. O dili kaya yung pera na para panlaan sana sa pagtapal sa roof proofing ay kinupitan, kaya lumiit na lang yung budget, kaya madaling tumulo. Well, usually ganun sa
Bago tayo magpatuloy, napakalaking tulong sa ating Coanted News KCG ang inyong pag-subscribe. Maraming salamat po. Nanggigil si Senador Raffy Tulfo sa pamunuan ng Manila International Airport Authority, MIAA, matapos makarating sa kanya ang impormasyon na nagkalat nitong Lunes, 2 ng Setyembre, sa mga terminal ng Ninoy Aquino International Airport, NAIA, ang mga batya at tray para saluhin ang mga tumutulong tubig ulan mula sa mga butas ng bubong nito. Sinita ng senador ang naturang ahensya at agad namang umaksyon si MIAA spokesperson Attorney Chris Bendijo na personal na umikot sa mga terminal ng NAIA para inspeksyonin ang mga tumutulong bubong ng pangunahing paliparan sa bansa. Nangako ang opisyal na gagawan agad ng paraan ang problema para hindi na maulit. Nagbabala naman si Tulfo na maraming makakastigo kapag naulit pa ang insidente. Inatasan din ng senador si Bendijo na siguruhing nasusunod ang Air Passenger Bill of Rights ng mga stranded na pasahero, kasama na rito ang pagkakaroon ng mga libreng snack, bottled water at maayos na tambayan o accommodation para sa kanila. Sinabi rin niyang dapat lahat ng VIP airport lounges, maliban sa mga airline-owned, ay ilaan sa mga senior citizen, person with disability, PWD, buntis at iba pang nangangailangan ng tulong upang may matambayan ang mga ito. Nakipagpulong si Tulfo sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na sakop ng kanyang Senate Committee on Public Services sa pamamagitan ng isang Zoom meeting nitong Lunes, bagamat suspendido ang pasok sa Senado dahil sa Bagyong Enteng.
Suspendido po ang pasok sa Senate. That's why I'm here. Gayunpaman, pinulong ko po dito sa TV5 ang ilan sa mga Senate staff ko. Ako po ay nakipag-Zoom meeting sa Philippine Coast Guard, Nakipag-meeting din ako sa airport authorities at nagbigay po ako ng babala sa mga taga-Philippine Coast Guard. Sabi ko, they should make sure na magiging stricto po ang kanilang pagmamonitor ng lahat ng mga barko na papalaot. Kung meron man silang papayagan ng PAGASA dahil hindi naman apektado sa bagyo, sabi ko, they make sure na seaworthy, number one, yung vessel. Number two, hindi overloaded. Kailangan bilangin ang pasahero. Eksakto, nakaspecify doon sa capacity na pwedeng kargahin. And then number three, sabi ko, dapat yung life vest tumutugma sa number of the passengers. Sabi ko, kapag may nangyaring sakuna dahil sa kapabayaan ninyo, kasuhan ko kayo. Ilang beses ko na sinabi yan, kung maagap tayo sa ating trabaho, tayo mga taga-gobyerno na kung saan yun yung ating responsibilidad, safety ng passengers natin, whether sa sea o sa airport, wala mangyaring sakuna. And I'm very proud to tell you, lalo nitong PPA at saka yung Coast Guard, Marina nangako na everything will be just fine. Napag-usapan din po namin yung convenience ng mga pasahero. There are 4,000 stranded passengers ngayon sa iba't ibang mga pier at sabi nung PPA, maayos naman daw po yung flow ng sistema nila para masiguro na konbinyente po yung mga stranded. May mga pagkain daw po, may mga tubig, juice, accommodation doon sa mga stranded sa loob ng pier. Sa mga airport, napansin ko lang po na may tumutulo doon. Napagalitan ko po yung mga taga-airport. Sabi nila hindi na raw maulit, pero dati raw mas malala pa. Ngayon daw, konti na nga lang yan eh. Sabi ko dapat zero. Nagmayabang ka pa. <laughs> Dapat talagang wala na. So sa ulitin, kapag meron pa ring tulo, I will raise heaven and hell. Diba? Anyway, September 18, magpapalit naman na ng management ng NAIA. Mapupunta na po sa isang private company and I was able to get the commitment from the mismong presidente ng kumpanyang yan, kay Ramon S. Ang, which is a very nice guy, and he assured me gaganda na raw po yung airport like you've never seen anything like that. Sabi niya, matutuloy na yung gustong-gusto kong mangyari palagi na magkakaroon na ng General Aviation Processing Center para sa mga passengers sa private and chartered plane. Sabi niya, hindi pwedeng mangyari yan ngayon, Senator, this year, tulad ng ultimatum na binigay mo sa mga taga-NAIA, but we can commit to you by next year. So next year, wala nang VIP, VIP. Lahat ng mga pasahero ng chartered plane at ng private plane, dadaan kayo sa butas ng karayom tulad ng butas ng karayom na dinadaanan ng lahat ng mga regular passengers tulad namin. Pag kami sumasakay sa commercial flights, ganun din. Pantay-pantay tayo. Kaya yan ang dahilan kung bakit nakatakas si Alice Guo. And for all we know, baka marami pa rin mga tulad ni Alice Guo ang nakatakas. At binalaan ko rin po yung CAAP. Kanselado lahat ng mga maliliit na eroplano, especially yung mga private planes, yung mga pinaparentang private planes. Kasi nga po, Ilang beses na ako nakabalita na tulad nito, masamang panahon, may matitigas ang ulo ng mga private planes, maliliit na eroplano, especially yung mga propeller, yung mga 6 or 7 passengers sa mga probinsya, pinapayagan lumipad from point A to point B dahil malapit lang, 30 minutes lang daw pinapayagan at nagkaka-crash. Ilan na nag-crash niyan? Kaya sabi ko sa CAAP, wala. Stop lahat na maliliit na eroplano. Sabi ko, pag nagalit, yung mga pasahero, turo niyo ako. Sa airport, sabi ko, ayoko na makita na yung mga pasahero na stranded, nakahiga sa sahig at pagkatapos kumakain ng biscuit, tapos umiinom sa styrofoam na tubig. Sabi nung NAIA, sir, hindi, ang ibibigay namin, bottled water at saka yung biscuit na milasa. Sabi ko, ba't hindi hamburger? Di ba? Gawa ng paraan. Ganon!
Malaki pong naitulong nung maagang abiso dahil nag-reach out po ang ating GM sa ating mga airlines, no? Na hanggat maaari, sana maaga yung advisory for cancellation. Kaya po hindi ganun ka dami, no, yung mga nagpuntang pasahero dito. Although may mangilan-ngilan pa rin po, no, yung nabanggit natin kanina na gusto po talaga nila mag-rebook, kaya po sila nandito sa airport. Nakadeploy na rin, sir, ang ating mga malasakit kits dahil ito naman po ay para ma-complement, no, yung obligasyon ng ating airlines in case of delayed flights para sa ating mga pasahero maapektuhan po nito.
Okay, ilan na ho ba yung tumutulo dyan ulit sa airport?
Sa Terminal 2, sir, admittedly, sir, no, marami po tayong mga naobserbahan, no, na tumutulo.
Marami. Mga ilan na marami?
Yes, sir. In terms of bilang, sir, hindi po natin siya maka-quantify, no? But in terms of area, sir, kanina sa aking pag-inspeksyon, meron po tayong na-monitor na 6 na areas, no? Ito pong 6 na spots na ito, ito po ay kinukumpuni ng ating engineering. Temporarily, gagawan po siya ng parang kanal para ma-divert po yung tubig para hindi po dito dumaan yung tubig, no? At mamarkahan po ito kapag po umayos-ayos ang ating weather, ito naman po ay i-waterproofing pa rin po natin. Ongoing naman po yung ating waterproofing ng ating buong terminal po, sir.
Sir, pagkamahal-mahal ang binabayad para sa travel tax, para sa terminal fee, pati ba naman yan tulo-tulo, di pa natin ma-address, Sos Mariosep Santissima. Patawarin tayong lahat ng ating Panginoon.
Hindi naman, sir, sa ano, no, narinig ko po kayo kanina, hindi naman po namin pinagyayabang, no, na bumuti yung ating Terminal 2, no. But ang
Dati sir, 1,000. Ngayon, bumuti na kasi 6 na lang.
hindi naman sa ganun, Senator, no. Ang gusto lang po namin ipaliwanag, yun din po yung kahirapan sa waterproofing kahit naman po sa ating mga bahay. Minsan po, napasadahan na po natin, pero talaga pong may mga ilang areas na talagang bibigay pa rin kapag umuulan at patuloy po na.
Hindi sir, sir, sasabihin ko sa yung dahilan. Kasi yung kinuha niyong contractor, palpak. Kasi nga naman siguro kamag-anak ng kamag-anak dyan sa airport. O dili kaya yung pera na para panlaan sana sa pagtapal sa roof proofing ay kinupitan, kaya lumiit na lang yung budget, kaya madaling tumulo. Well, usually ganun sir. So just make sure lang po, Attorney Chris, na mamimit pa rin nila at mawala na po yung mga tulo-tulo, sir. Pwede?
Ay, sir. Definitely, sir. We'll monitor that.